Umagaw ng atensyon ang isang litrato na post ni Paulo Avelino na tinutulungan siyang mag-makeup ni Kim Chiu. Grabe naman kung ganito ang girlfriend mo, napakamaalaga.
Welcome to Sikat Story.
Bago sumabak sila sa kanilang performance sa Dubai ay nagready na sila at napitikan silang dalawa ni Mister David Milan. Isang napakagandang shoot para sa napaka-supportive at maalaga niyang girlfriend na si Kim Chiu. Ang post niyang ito ay kahapon lang at umabot kaagad ng thirty-three thousand reaction at one point three K comment at three hundred seventy-two shares. Ang dami. At sinabayan pa nga ng caption ni Paulo na "Thanks Secretary Kim." Ang swerte ni Paulo Avelino kung ito ang mapapangasawa niya dahil sa susuportahan siya at si Kim na yung bahala para ayusin siya at papugiin pa siya lalo. Ang dami niyang natuwang fans sa post na ito. Ganda ng makeup artist mo, Pau. Sweet na sweet naman yan. Kaya pati kami nilalanggam na sa kaswitan mo. O M G, Mister Kimberly Chiu Avelino. Si, siya lang pwedeng mag-alaga ngayon kay Daddy Pau. Love you both. I pray for real na kayo. No matter how strong, successful, and independent a person, iba pa rin yung pakiramdam ng may nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Enjoy each other, Kim Pau. Simula ngayon, Secretary Kim na ang magme-makeup artist mo, Pau. Nagulat kami sa pag-amin mo kahapon sa press conference ha. Kung may taong katulad ni Kimmy, alagaan natin at mahalin ng tunay kasi mahirap makahanap ng taong may magmamahal sa'yo ng ganyan. Kaya comment nyo ang reaksyon nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.